Course, ito na pinakauna natin, si Arjie Bate.
Maayong hapon sa tanan. Kumusta ko sa akong papag mamada sa GenSan, sa akong maigsuon. Oh, nana ko diri sa Wowowin.
Asan ang tatay, nanay mo? Sa GenSan.
GenSan po.
Ilan kayo magkakapatid?
Apat.
Apat. Ano ginagawa mo sa Maynila?
Nandito po ako sa Maynila. Nagigig.
Nagigib?
Nagigig. Tumutugtog sa mga bar.
Tumutugtog. O, sa mga first time mo sa Manila?
Ay, kasi first time ko sa dito.
First time mo lang.
Yes po.
Ilang taon ka na rito? Buwan?
Ano pa lang po, 3 months pa lang po.
3 buwan ka pa lang. O, 6 na lang, mga anak ka na. <laughs> 9 na muna. Okay. Ba't ka na lumuwas ng Maynila?
Ito, nagsapalaran, baka sakaling mabigyan ng ano, pagkakataon.
Pagkakataon. Sa inyo ba sa GenSan, di ka kumakanta?
Kasi yung sa, ano po, yung totoong lugar po namin sa province ng Davao, Calbayog, Sebastian, Davao del Sur.
Ito sa mic, para madali. Okay? So,
At saka lumuwas kami ng GenSan.
bakit mo naisipan lumuwas ng Maynila?
Gusto ko, kasi dito kasi yung ano ko eh, yung minamahal ko. Kasi mahirap kasi LDR eh.
Ah, nandito. LDR. Mas mahirap ang LBM. Hindi ba alam yon? Sakit ang tiyan mo doon. Okay. So, may girlfriend ka nandito.
Nandito siya ngayon.
Ah, so nagdesisyon ka, pumunta na Maynila para makapiling mo siya.
Na, yes po.
Galing ha. Sige, pakilala mo na.
Pinapakilala ko po sa mundo si Madel. Mami Madel.
<laughs> Okay. Alright, tama-tama. Ayun ang tawagan nila eh. Mami Madel, hello.
Hi, Will!
Tiga ano ka rin ba? GenSan?
Opo, taga GenSan po.
Ah, talaga, kay Senator Manny Pacquiao.
Opo.
Okay. Anong ginagawa mo sa Maynila?
Dito po ako nagwo-work, Will, sa factory po.
Saan? Pero nagkakilala kayo sa GenSan.
Opo, sa GenSan po.
Sinundan ka niya dito.
Opo.
Inaya mo ba siya o...
Niyaya ko po siya na pumunta dito kasi mayroon po kaming pangarap na gusto namin maahon sa kahirapan yung mga pamilya namin.
So, nag-usap kayo. Tapos para dito kayo magsisimula.
Opo.
Kumbaga ng pangarap niyo.
Opo.
Ano gusto mo sabihin kay Arjie?
Daddy, thank you kasi nakilala kita. Nung nangligaw ka, siguro wala pang 15 minutes sinagot na kita agad. <laughs>
<laughs>
Kasi po, wala po kasi akong boyfriend kasi. Mahirap maghanap ng boyfriend sa panahon ngayon. At saka, <laughs>
Parang no choice.
<laughs>
di ba?
Alam mo, hirap na hirap ka sa buhay. O sige, tuloy mo.
Mahal na mahal kita at saka thank you. At saka, Lagi mong pakatandaan na laging humble ka lang at saka hindi lahat na binayaan ng talent na katulad mo. Mahal na mahal kita. At saka maraming salamat. I love you, Daddy.
Love you too.
Matanong ko lang, 15 minutes ka lang niligawan?
Opo, kasi Will, minsan lang kasi ako umuwi sa GenSan, tig-5 taon po, kasi dito po ako palagi.
So, paano kayo nagkita? Paano kayo nagkakilala?
Doon sa probinsya po namin, mayroong anniversary ng barangay. Tapos siya yung kumakanta.
Ah, naimbitasan siya.
Opo, tapos naimbitahan po siya.
O, paano ka niligawan?
Pumunta siya doon sa bahay namin, tapos niyaya niya ako maggala.
Oh.
Tapos niligawan niya ako, sinagot ko na siya agad kasi pabalik na ako ng Manila kinabukasan.
Ah, kabait mo naman. Nakakatuwa kang babae. Sana ganyan lahat ng babae, no? <laughs> Walang gastos, okay. Eh, bakit mo nagustuhan kagad 15 minutes lang?
Opo, hindi ko inisip, Kuya Will. Basta sinagot.
No, nung una kayo lumabas, shota mo na kagad siya?
Opo, pero wala, hindi pa kami nag-kiss.
Wala kami tinatanong, kaya naman.
Will.
Arjie, ano ba? O tapos, kailan kayo nag-kiss?
Ano na po, is December, umuwi ako ulit doon.
O, doon na naman. O tapos, ano nangyari?
Doon muna kami nagkakilala.
O, nag-kiss kayo.
Opo, nag-kiss na kami.
Tapos,
Ayun na po. Tapos, pagka January,
hindi, tapos ng kiss, sa kayo nag-kiss?
sa lips na po.
Lips. O tapos, <laughs> nahihiya.
Masarap naman.
Ang cute nito, ano? Very natural, no? O sige, ano gusto mo pa sabihin kay Arjie?
Daddy, lagi nating tandaan na ang Panginoon ang sentro sa ating pagmamahalan. At saka kaya tayo nandito sa Manila dahil sa mga pangarap natin para sa ating mga magulang at saka para sa sarili natin. At saka tandaan natin lagi na yung pagmamahal, hindi lang pang isang araw, pang isang buwan, o pang isang taon, kundi yung pagmamahalan natin, araw-araw natin ipadama yun sa isa't isa. I love you po.
Love you.
Galing ah. Wow, ah. Ganda na sinabi niya. That's true, ah. Hindi lang isang araw, hindi lang isang buwan. Yan. Araw-araw, nagmamahalan. Arjie?
Mami, grabe. <laughs> Grabe ka naman. <laughs> Thank you sa lahat. <laughs> Sa ginagawa mong iyan, lalo kitang minahal.
Wow!
Mami, tandaan mo, ikaw ang the only one sa buhay ko. I love you so much, Mami.
Love you too, Daddy. <laughs>
Galing ah. Saka pero napaka ano niya, natural, no? Very natural siya, no? Yung, di ba? Alam mo yung ganyan klaseng tao, yun ang mga totoo. Di ba?
Tama po.
Siya daw eh, naligayahan, ikaw ba? Eh, naligayahan siya pagmamahalan niyo. Ikaw ba?
Sobrang ligaya po.
Kakaingit nga kayo eh. Dapat ganyan ang relasyon. Di ba? Masaya lang. Ilang taon na ba kayo?
9 months pa lang.
9 months. Ingatan mo yun, napakabait ha.
Swerte nga po.
Swerte ka.
Kasi sa mga past ko eh, ano eh, yung mga love life ko dati, parang nawala na ako ng pag-asa eh. Pero nung nakita ko siya, parang nabubuhay din ako. Bumalik yung ano eh, yung
Parang namatay na dati yung pag-ibig mo.
parang hindi na. Wala na akong pag-asa noon eh.
Binuhay niyo ulit. Oo.
Yung nakita ko at saka nag-ano kami, mayroon pa pala. Pag mag-pray ka lang kay God. Yan ang importante.
Lapitan mo nga, halika mo nga. Oo. Oo. Ah. De, alam mo ba, totoo yan ha. Pag magkikiss kayo, una muna yayakapin. Para nararamdaman mo yung puso niya sa puso mo. Saka mo siya halikan. Yun ang tama. Kaya nagmamahalan yung dalawang to. Yan, totoo yan ha. Arjie, Lisa, thank you very much ha, Madel.